Dumagsa o dinagsa naman ng mga aplikante ay dinaos na Overseas Job Fair ng D M W sa isang mall sa EDSA Ortigas ngayong araw kasabay ng Philippines-Japan Friendship Week. Ang huling sitwasyon doon, alamin sa sentro ng balita ni, ni uh, Noel Talacay live. Noel.
Aljo, patuloy nga ang pagdagsa ng mga job seekers dito sa isang mall sa may EDSA Ortigas dahil ngayong araw isinasagawa ang isang job fair ng Department of Migrant Workers. Itong job fair na ito ay exclusive lamang para sa Japan. Ito ay bahagi pa rin ng Philippine-Japan Friendship Week na, na isinasagawa ng Department of Migrant Workers sa D M W. Maaga pa lang dinagsa na ng job, ang job fair ng D M W para sa mga gustong magtrabaho sa Japan. Nasa twenty-five thousand na trabaho na may job order na ng D M W ang naghihintay sa mga aplikante. Ang mga trabaho na available ay agriculture, food services, construction, caregiver, information technology, medical at marami pang iba. Tatagal ang job fair hanggang mamayang alas singko ng hapon at inaasahan ng D M W ang limang libong job applicants. Pinangunahan ni Attorney Patricia Yvonne Cunanan, Undersecretary ng nasabing ahensya, kasama na ang iba pang mga kawani ang nasabing aktibidad. Dumalo rin si Nihei Daisuke ng Japan Minister of Economic Affairs at iba pang Japanese official. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng Philippine-Japan Friendship Week. Narito ang pahayag ni Undersecretary Patricia Yvonne Cunanan.
Dapat daw po ay maging numero uno tayo sa Japan dahil sa maganda nating pagkakaibigan sa Japan. Maganda rin ang pagkakaibigan natin sa mga lisensyado, ha? At mga lehitimong Philippine Recruitment Agency. Ang Department of Migrant Workers, para mas mapadali ang inyong pagtatrabaho sa Japan, also launched the new accreditation system na we only piloted in Japan.
Aljo, merong fifteen na mga agency na magbibigay trabaho sa Japan. At maliban dyan, Aljo, kung makikita mo dito sa areang ito, ito naman yung mga agency ng uh, government. Sila naman ay magbibigay ng mga services doon katulad nung walang passport, asikasuhin yung i-update yung kanilang PhilHealth at ang kanilang S S S. Yun naman ang kanilang binibigay na serbisyo dito. Aljo?
Maraming salamat, Noel Talacay.